Congressman Lean Leviste ng Batangas nag-donate ng 6 billion.
What?
6 billion pesos. B, baboy.
Oo.
Para tulungan ang mga mahihirap na estudyante at biktima ng bagyo. Dito naman sa isang Batanggenyo, abay nag-donate si Batangas Representative Leandro Legarda Leviste ng 6 na bilyong piso mula sa shares ng kanyang kumpanya at kita sa bentahan ng shares upang matulungan ang mga mahihirap na estudyante at mga biktima ng mga nagdaang bagyo.
Oo. Oo.
Ibinigay ni Leviste ang mga shares sa Lingkod Legarda Leviste Foundation na inaasahang kikita ng average na 1 bilyong piso kada taon sa susunod na 50 taon na siyang gagamitin sa pagtulong sa mga mahihirap na estudyante at mga biktima ng kalamidad.
Mm. Aha.
Umaasa ang kongresistang anak ni Senator Loren Legarda na ang mga ginawa niyang hakbang ay makatutulong upang marami ang makaahon mula sa kahirapan sa mga distrito sa Batangas, partikular sa District 1 na itinuturing na pinakamahirap na bahagi ng lalawigan. Ayon sa batang kongresista, ang pagiging mayaman sa Pilipinas ay parang nanalo sa loto.
Oo.
Oo nga, daig pa. Daig pa nanalo sa loto.
Talaga. Okay.
At naniniwala siya na may moral obligation ang mga mayayaman na ibahagi ang kanilang biyaya sa ating mga kababayan.
Iba rin ang mindset nitong bata na to, eh, no?
Oo, iba rin ito, no?
Kaya
At sa edad niyang yan, ay meron na siyang ganyang isipan, ano?
kaya nga eh. Kaya unang kita ko pa lang dito sa bata, ang gaan na ng loob ko.
Oo. Ako man. <laughs>
May lukso ng dugo. <laughs> Hindi kaya pinsan ko rin ito.
Oo nga eh.
Pinsan!
Oo.
Ang bira.
<laughs> Parang ang gaan-gaan, merong ganun eh, merong ganun eh.
Meron talagang gano'n.
<laughs> Yung bang unang kita nyo pa lang, iba yung love at first sight na sinasabi ng iba yon.
Una, parang iba naman na Yuel yun, yung
Hindi, tsaka yung binabanggit ni Paring Ray yun eh, love at first sight. Hindi yon.
ay, hindi.
Iba yung, pero yung
May parang lukso ng dugo.
may lukso ng dugo.
Oo.
Oh, dito kay Congressman, meron ba 6 billion shares?
Iba tong, hindi mo na, oo. Hindi mo ba napapansin, medyo hawig kami.
<laughs> Medyo nga eh.
<laughs> Kaya 6 billion binigay niya doon sa foundation para yun ang magmamanage nung pera.
<laughs> Oo nga, ano. Oo, nung pera. At pakikitain, pwedeng kikita raw ng ano, magkano?
Kikita rin 1 billion a year for 50 years.
A year. Tingnan mo nga na. Tingnan mo nga naman yun.
So sa loob ng 50 taon, ang kikitain ng pera na yon, anong shares na, di ba? May shares ay 50 billion.
Eh, oh, eh 50 billion.
At yon ay pantutulong sa mga nasalanta at mga estudyante.
Oo, ang galing ano. Tingnan mo nga naman.
Magaling mag-isip ng bata. Kumbaga, hindi one time, big time.
Oo, kasi nga naman, pag one time, big time, eh, ubos yan.
Oo. Ubos, ubos.
Ubos ka agad yan.
Oo. Kumbaga, palalaguin niya yung pantutulong sa kapwa.
Oo, at maraming maraming matutulungan itong ginawa niya na ito, ano.
Oo. Yung pagtulong niya, kumbatsero, ay sinamahan niya pa rin ng pagiging businessman eh.
Oo, tama, tama.
'Di ba?
Oo, ginawa pa rin negosyo yung utak ng isang negosyante.
Oo. Oo.
Ang galing, ano? Eh, ito ho'y, baka sabi
Ayos. Ilang taon yung bata na yan? May 30 plus, ano? 31, 32?
oo, nung siya'y maging bagong bilyonaryo, eh 32 lang eh.
Oo. Oo. Oo.
Ewan ko kung ngayon eh yung pa rin ang edad niya. O hindi ko alam kung yun yung time na kumita siya o yun yung edad niya ngayon, ano.
Palagay ko, hindi naglalalayo yan eh. Oo. Oo, oo.
Oh, eh kumita ho ito dahil sa pagbebenta nung kumpanyang nung kanyang share sa itinayo niyang kumpanya may kinalaman sa solar.
Sa araw, oo.
Oo, sa solar energy.
Mm.
Ayan, oh, tingnan mo na. At ang pinakamaganda ron, yung sinabi niya na ang mayaman sa Pilipinas ay meron ng moral obligation na tumulong.
Mm. Oo. Ay ano? Moral obligation. Oo.
Eh, totoo nga naman yan.
Pagka gano'n ang mindset ng mga mayayaman, kumbatsero, eh, una, magaan sa loob yun eh.
Oo,
Yung nakakatulong ka sa kapwa mo.
oo, oo, oo. Mm.
Pangalawa, makakatulong ka rin na makatayo ang mga taong nakasadlak sa kahirapan.
Oo. Totoo yan.
Oo.
Lalo pa ito, education ang kanyang tinututukan.
Mm. Oo.
Siyempre, yung kinabukasan. Mas nakatuon kaysa dun sa bigay ka lang ng bigay ng pangkain, kaya yung iba naman eh, tinatamad, hindi na naghahanap buhay.
Oo. Oo. May magbibigay naman eh. May magbibigay naman eh.
Oo, may magbibigay naman eh.
Oo.
Kaya
Halika nga dito, Congressman Lian.
parang malian, oo.
Pahag nga.
<laughs> Ayos, ayos ka bata!
Ayos ka, bata.
Congressman Leandro Leviste.